Hello mga mare! Samahan nyo kami. Magluluto kami ng ulam ngayon. Ito ay kagabi namin ulam, pero ngayon ko lang na-edit at ngayon ko lang din mai-post kasi be- busy ang person. Busy ang inyong kumare. So ayun, samahan nyo kami. Diyan ay nagbabalat ng, or nag, uh, tawag ba dyan, naglulupas ng nyog ang inyong kumpare. So ayun, ang lulutuin namin for today's video ay uh, ginataang uh, puso ng saging at papaya. Na dapat yun ay kare-kare, kaso ay wala, ay dahil hapon na wala nang uh, dugo at yung laman loob ng karne, karneng baboy. Yun. So ayan, ang dal ang bina, ang kanyang nilupasan dyan ay dalawang pirasong nyog. Mm-mm. Nakapag ano na kami dyan, nakapaggayat na ng uh, puso ng saging at nakapaggayat na din ng ano, yung papaya. Tapos ayan, nagkakayod na. Opo, sariling kayod lang po. Mano-mano. Mas, mas masarap daw po ang ganun pag kinakamay. Ay, si O A. So yon, bago magpiga ng nyog si kumpare nyo, naghugas muna ng kamay, syempre, para malinis. Ayan, sinabawan niya dyan ng dalawang ganong baso. Dalawa at kalahati at ang nailagay dyan. So, ayun. Tas, ganyan, lalamasin para lumabas yung gata. So, ayun. Panoorin nyo kung papaano maglu-, kung papaano kami magluto ng ginataang uh, puso ng saging at papaya. Ngayon na lang ulit kami nakapagluto. So, ayan, nagsisimula na siya. Nasa, yung, sa kawali, nandun na yung uh, puso ng saging, tas samya, yung sibuyas bawang, uh, may siling green, siling labuyo, at saka yung gata nilagay na din. So, ayan, haluin natin. Uh, medyo durug-durugin natin kasi yung pagpiga nung uh, puso ng saging, eh, syempre yun ay pag piniga ay maga, yung para bagang magatigas. So, ayun, ating paghiwa-hiwalayin, paghiwa-hiwalayin, yon. So, ayan, nilagyan namin ng siling green at siling pula, pampabango lang yan, hindi naman yan maanghang. So, ayan. Panoorin nyo kung paano kami magluto. So, ayun mga mare, dapat pala pag nagluluto ka ng ginataan is nakaalalay sa paghalo para uh, lumapot yung gata. So, yun, mala, uh, dahil medyo malambot na yung puso ng saging, nilagyan na namin yung, ang tawag dun, Uh, ilalagay na namin dyan yung papaya. So, yun, maya-maya lang. Hintayin nyo. Tapos siya, nilagyan na namin siya ng magic. Magic, oo. At hindi na namin may, hindi na namin siya nilagyan ng uh, asin masyado kasi yung pagpiga nung um, puso ng saging ay may asin yun. Nilamas yun para lumabas yung katas na nagkukos ng pait or pakla. So, ayan. Malapit na siya maluto. So, syempre, pagkaluto yan, kakain na kami. So, yun lang mga mare. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa panonood. Ingat sila sa inyo. Bye!